Three layers.
<laughs>
This is what you call frustrated dahil dito.
Adik.
Tayo wala na si Laika.
Isa pa yun.
Baka sabihin niya, no? <laughs> Yun siya, pinaalis lang natin siya bago tayo kumain.
Oo nga.
Hindi naman. Nagkataon lang.
Konti lang.
Meron na.
<laughs> Medyo lang.
It's like,
How to make three layers. Three layered sandwich.
video ba yan? Shit.
Instructional guide.
Kasibaan ko, ani lang yan.
<laughs>
Dahil to sa
<laughs> Toot! Toot! Toot!
pupu na.
Toot! Toot!
Pupo niya.
Eto!
Pupo!
Eto!
Yan.
Eto!
<laughs>
Yan, tataba ako. Bigyan niyo ako ng maraming ganyan na hindi mo masusol.
Eh, shit, oo nga, para tumaba ka.
<laughs>
No, no.
Ano ba yan? Ang liit kumagat. <laughs> Kung nakita mo yung, oh hindi, meron, di ba meron ako, yung malaking kagat.
Ano ako tuto?
Meron yun, nung L P S, oo.
Ay, halos mga lahati yung ano. Halos mga, halos mga lahati yung ano.
Nakakahiya kaya.
May such a culture layer. Sumadagdagan ko. Ayoko na. Hindi ba ikaw kakain eh. Mahirap din mag, ano, no, mag ganon-ganon. Tawag din magpahid. <laughs> parang, ano, parang pain reliever lang yun.
Parang ano na Vicks.
Hindi si Clara. Hindi mapasok ng one oh two yan para mag-aral. Kala mo mag-aaral talaga. Magigising yan.
Tutulog lang eh.
Magigising yan bukas eight thirty, kaya hindi makakapasok ng one oh two.
Ah, di kapag nagising ako eight thirty, papasok ako. Ay, hindi pa rin ako.
Baliktad ka, di ba?
Pagdasal niyo naman, huwag ako matulog mamaya.
Na.
Kamusta naman ako bukas?
Masaya.
Wala, huwag mo na kuna. Pama ng pentel pen.
Masaya yan. Sabi ah. Ano ko na
Paglagay natin. Ito na po, ma'am.
Yan, mga assistant.
How to. <laughs>
How to pour <laughs> Royal flavor. Ay, matalo sa mukha!
Ah!
Flavor. Pentel pen.
Gaga ka. Sige, sa tapon yan. Bala ka sa mga.
Gano'ng kadami, ma'am?
Hindi ko na to carry. Oy, ko na lang. Ano ka ba?
Ito mo to.
Hindi ka na nagbabaso. <laughs>
Tatlong layer. He! Nakikita mo to. Tatlong layer. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong layer. Kita mo kung gaano kalaki. Kamusta na alalay ko? <laughs> Going back, kamusta na yung yaya ko, di ba? She's such a loser, you know? Loser. Big L O S E R. Loser. Yung yaya ko, tingnan nyo. Ayun nyo. Ayun nyo yung yaya ko. Yaya ko yung natin ng boyfriend sa kanina.
Ah?
<laughs>
<laughs> Batch oh eight.
Nabasa ko yung boyfriend. Buti hindi pa yan gabay. Ay, bawal pa gabay. Anyway, this is what you call
Ano? Ano? Bawal?
this is what you call best food sandwich bread.
Naging bago.
And this is what you call Sony Ericsson P six.
Ito, ito, ito.
What you call Pilot. Wa. Bakit ganun spell yung white? Look. Looky. Looky. White. Define that white. Whiteboard marker.
Hindi pala kita.
Easy erasing with tissue or cloth. Keep tightly capped. Store horizontally. Do not burn even when empty. Refillable. W B M K R F. I fuck that good. <laughs>
<laughs> Pati yung, <laughs> pati yung isang
Se borra fácilmente con papel o tela. Joke lang. And it's what you call whiteboard. White. Can you see? It's white. So, it's called whiteboard. And it costs two hundred twenty-five pesos. Yeah.
may price.
Oo, oh, may price.
Kabila.
Brought at National Bookstore.
Kabila.
Ayan, ano naman wala sa akin. Akala nyo, nangikbak ako sa nanay ko. two twenty-five pesos.
Mm.
Pwede na, Ali.
Pwede na. Pwede na.
Ako yung star eh. Hindi yung whiteboard.
<laughs> Sorry naman.
Happy kayo.
And this is what you call scratch paper. Scratch paper yan. I mean, nasa likod. By seventy yan, di ko nagamit. <laughs> Hindi ko na binasa yan. Ito to. Ito.
Basura yan.
Basura to.
Ba- basura. Ano bang basura yan?
Basura na.
Ano bang basura?
Basura daw yun, oh. Ayan. Tapos, ito yung notebook ko na binasa kanina ni, na, ni Yaya.
Sorry.
<laughs> Notebook ko.
<laughs> Sorry. Yaya.
Look at my notebook.
What is?
This is what you call notebook.
Notebook.
See, di nyo lang. Nasa likod lang. Pang likod lang to. And you know this? You know this? <laughs> You know this?
What's that?
This is the ano. <laughs> And you know this? Mali. Ganito pala. You know this? Son of. <laughs> Ito. Ay, mali. Puto. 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 This is what you call puto.
Binaba talaga.
<laughs> This is what you call puto copy.
Puto copy.
<laughs> And you know this? This is a fish. And you know this? This is a fish ball. <laughs> Ayoko nang dagdag yung whatever na seventy-two na may one. Ayoko na.
Four.
Going back, kain muna ako. May